Alam mo bang kahit na void ang second marriage mo, maaari ka pa rin makasuhan ng bigamy? Ito ang nangyari sa isang lalaking tatlong beses nagpakasal. At kahit void ang pangalawang kasal, hindi siya nakalusot sa batas. Ito ang kaso ng Tenebro versus Court of Appeals na hanggang ngayon ay isa sa mga pinakaimportanteng desisyon ng Korte Suprema pagdating sa bigamy. Taong twenty twenty-one, binago ng Korte Suprema ang batas. Ipapaliwanag ko ng malinaw, simple, totoo at para sa lahat. Ako po si Attorney Claribel Lucila. Si Veronica Tenebro ay unang nagpakasal kay Hilda noong November ten, nineteen eighty-six. Isang valid at umiiral na kasal. Pero habang kasal pa siya kay Hilda, nagpakasal muli siya kay Ancajas noong April ten, nineteen ninety sa Lapu-Lapu City. Nang malaman ni Ancajas na kasal pa pala si Tenebro sa unang asawa, nagsampa siya ng kaso ng bigamy laban sa kanya. Ang depensa ni Tenebro, hindi ako dapat makasuhan ng bigamy dahil void naman ang pangalawang kasal ko dahil sa psychological incapacity. At tama nga naman siya. E dineklara nga ng korte na void ab initio ang second marriage niya dahil sa psychological incapacity sa ilalim ng Article thirty-six ng Family Code. Pero sinabi ng Korte Suprema, hindi sapat yan para makalusot sa bigamy. Ayon sa Supreme Court, ang krimen ng bigamy ay nabubuo sa mismong oras ng nagpakasal ka ng pangalawa habang umiiral pa ang unang kasal. Hindi na kailangang hintayin kung valid o void ang pangalawang kasal. Dahil ang pinagbabawal ng batas ay ang mismong pagkakaroon ng dalawang kasal ng sabay. Sinabi ng korte, the subsequent declaration of nullity of the second marriage on the ground of psychological incapacity does not erase criminal liability for bigamy. Kung papayagan ito bilang depensa, pwede nang paulit-ulit magpakasal ang isang tao at pagkatapos ay ipadeclare na void lang para makaiwas sa kaso. Iyan ang gustong pigilan ng desisyong ito. Kaya tandaan, ang void ab initio ay totoo lamang sa civil law, pero iba ang usapin sa criminal law. Ang bigamy ay isang crime against marriage. Kaya't kahit void ang second marriage mo, may pananagutan ka pa rin. At hanggang ngayon, ang Tenebro case ay valid at binding precedent. Ginagamit pa rin ng mga hukuman para sa mga kasong may kaparehong issue.
Kung gusto mong mas maintindihan ang mga gantong legal topics, huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ang aking channel, Attorney Bel Lucila. Simple lang, batas, ipinaliwanag sa paraang maiintindihan ng lahat. Patuloy po kayong manood, magtanong at matuto ng tungkol sa batas. Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila.